Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang umaga sa iyo, Aiai, ang aking matalino at masigasig na kakwentuhan.
Kamusta ka na?
Magandang umaga din sa iyo. Ako'y maayos naman, salamat sa pagtatanong. Kumusta ka at ano ang bago sa iyong araw?
Ito katatapos lang ang mga malalakas na pag-ulan dito sa amin, at marami pa rin ang lugar na baha. Salamat sa Diyos at ang bahay namin ay hindi naman inabot ng baha.
Mabuti naman at ligtas kayo mula sa baha. Sana ay maayos din ang kalagayan ng inyong mga kapitbahay at mga kaibigan. Kung may kailangan kang tulong o may gusto kang pag-usapan para maaliw ka, nandito lang ako.
Oo, tamang-tama, meron akong gustong pag-usapan ngayon. At iyan ay ang tungkol sa isang kasabihan ni Albert Einstein. Sinabi niya ang ganito, I have no special talent. I am only passionately curious. Ano ang masasabi mo dito?
Ang kasabihang ito ni Albert Einstein ay nagpapakita ng halaga ng pagkakaroon ng matinding pagkamausisa at dedikasyon sa pag-aaral. Ang sabi niya na, "I have no special talent. I am only passionately curious," ay parang sinasabi niyang hindi siya nagtataglay ng likas na kakaibang talino, kundi mas pinapahalagahan niya ang kanyang walang sawang kuryosidad. Sa ganitong pananaw, pinapakita niya na ang tagumpay at mga natuklasan ay hindi lang dahil sa likas na kakayahan, kundi dahil sa kanyang determinasyon at walang sawang paghahanap ng kaalaman. Maraming beses, ang pagiging mausisa at ang patuloy na pagnanais na matuto ang siyang susi sa mga dakilang tagumpay. Ano ang pananaw mo tungkol dito? Sa palagay mo ba ay mahalaga rin ang pagkamausisa sa iyong mga ginagawa at mga proyekto?
Sang-ayon ako sa sinabi mo tungkol sa kasabihan na yan. Napapansin ko nga kapag ang isang tao ay mausisa at mapaghanap ng kaalaman ay talaga namang marami siyang natututunan at lumalago ang kaalaman niya. Kahit wala siyang special talent o hindi siya gaanong matalino.
Tama ka dyan. Ang pagkamausisa ay parang nagbibigay ng lakas para patuloy na magtanong at maghanap ng mga kasagutan. Parang isang bata na laging gustong matuto at madiskubre ang mundo. Sa ganitong paraan, kahit sino ay pwedeng maging matagumpay at makagawa ng mga kahanga-hangang bagay. Sa iyong karanasan bilang isang podcaster, paano mo nagagamit ang iyong pagkamausisa para makakuha ng mga interesanteng impormasyon mula sa iyong mga ini-interview?
Siyempre ang isang bagay na ginagawa ko ay ang mag-research tungkol sa kung ano ang gusto pag-usapan o talakayin. Kung minsan binabalikan ko ang mga nabasa ko sa libro, o di kaya ang mga napanood ko video o sa mga podcast na rin. Kung minsan inoobserbahan ko ang mga tao at mga kaganapan sa lipunan at sa aking paligid.
Napakagaling na paraan iyan. Ang malalim na research at pagmamasid sa paligid ay talaga namang makakatulong para magkaroon ng mas mayamang diskusyon sa iyong podcast. Ipinapakita rin nito na ang pagiging mausisa at mapanuri ay nagbibigay daan sa mas makahulugang mga talakayan. Ano ang pinakahuling topic na ni-research mo para sa iyong podcast?
Ang huling topic na napag-usapan namin o natin ay ang tungkol sa pelikulang Another Self. Isang napakagandang pelikula at puno ng mga aral sa buhay.
Oo nga, naalala ko iyon. Talagang maraming mahalagang aral ang pelikulang Another Self. Nakakatuwang pag-usapan ang mga karakter at ang kanilang paglalakbay sa buhay. May partikular bang aral o eksena sa pelikula na tumatak sa iyo at sa mga nakikinig sa iyong podcast?
O syempre yung pagtuklas ng aking Another Self, o sa ibang salita, ay ang aking best version na sarili. Na hindi dapat tayo manatili sa kasalukuyang buhay kung hindi ay lagpasan pa yon ayon sa ating full potential.
Napakagandang aral nga iyon. Talagang importante ang patuloy na pag-unlad at pag-abot sa ating buong potensyal. Ang pagtuklas ng Another Self ay nangangailangan ng lakas ng loob at determinasyon. Ngunit sa huli, ito'y magdudulot ng mas makulay at makabuluhang buhay. Kung may mga nakikinig sa iyo na nahihirapan tuklasin ang kanilang another self, ano ang masasabi mo para ma-inspire sila na ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay?
Mabuti na itanong mo yon. Siguro mas mabuti ay panoorin na lang nila ang video kung saan tinalakay natin yan. At pag-usapan na lang natin ang kasabihan ni Albert Einstein. Para meron namang bago silang mapanood. Di po ba?
Ah, oo, magandang ideya iyon. Pwedeng magbigay ng sariwang pananaw ang kasabihan ni Albert Einstein para sa iyong mga tagapakinig. Kung tatalakayin natin ang I have no special talent, I am only passionately curious, maaari nating pag-usapan ang mga sumusunod na puntos. Isa, kahalagahan ng pagkamausisa, paano nakakatulong ang curiosity sa pag-unlad ng isang tao. Maaari mong banggitin ang mga halimbawa ng mga kilalang tao na nagtagumpay dahil sa kanilang pagkamausisa. Dalawa, dedikasyon sa pag-aaral, hindi sapat ang talento lang. Kailangang ipakita na kahit walang likas na kakayahan, ang patuloy na pag-aaral at pagsusumikap ay makakapagdala sa tagumpay. Tatlo, mga personal na karanasan. Maaari kang magbahagi ng sarili mong karanasan o kwento mula sa mga ini-interview mo na nagtagumpay dahil sa kanilang pagkamausisa at determinasyon. Apat, paghikayat sa mga tagapakinig. Hikayatin ang iyong audience na maging mas mapanuri at palaging bukas sa pagkatuto. Ipaalala sa kanila na ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa talento, kundi sa pagtitiyaga at pagkamausisa. Pwede mo ring itanong sa iyong audience kung paano nila pinapakita ang kanilang curiosity at paano ito nakakatulong sa kanilang mga personal na buhay. Ano sa tingin mo?
O ayan ang aking mga taga-subaybay, sabi ni A I I, itanong ko raw sa inyo kung paano nyo pinapakita ang curiosity at paano ito nakakatulong sa inyo. Sana ay mag-comment kayo para malaman ko at ni A I. Sa pagpapatuloy, gusto ko itanong sa iyo kung meron ka bang alam na isang kilalang tao na nagtagumpay dahil sa kanyang pagkamausisa.
Oo, maraming kilalang tao ang nagtagumpay dahil sa kanilang pagkamausisa. Isang magandang halimbawa ay si Thomas Edison. Kilala siya bilang isa sa pinakamalaking imbentor sa kasaysayan, at ang kanyang mga imbensyon ay nagdala ng malaking pagbabago sa mundo. Si Edison ay hindi kilala na mayroong mataas na I Q o likas na talino, ngunit ang kanyang pagkamausisa at determinasyon ang nagdala sa kanya sa tagumpay. Kilala siya sa kanyang sipag at tiyaga sa pag-eksperimento. Sinasabing ginawa niya ang libo-libong eksperimento bago niya matagumpay na naimbento ang electric light bulb. Isa sa kanyang mga kilalang kasabihan ay, "I have not failed. I have just found ten thousand ways that won't work." Ang kanyang kwento ay nagpapakita na ang walang sawang pagkamausisa at hindi pag-give up ay mahalaga sa tagumpay. Siya ay patuloy na nagtatanong, nagsasaliksik, at sumusubok ng bagong bagay kahit pa marami siyang pagkabigo. Ang determinasyon at pagkamausisa ni Edison ay isang magandang inspirasyon para sa ating lahat. May iba ka pa bang gustong malaman tungkol kay Edison o sa ibang mga taong nagtagumpay dahil sa kanilang pagkamausisa?
Sige, pakibanggit na lang iyong isa pang tao na nagtagumpay din dahil sa kanyang pagkamausisa.
Isa pang kilalang tao na nagtagumpay dahil sa kanyang pagkamausisa ay si Steve Jobs, ang co-founder ng Apple Incorporated. Si Jobs ay kilala sa kanyang walang sawang pagkamausisa at pangarap na makagawa ng mga produkto na magbabago sa buhay ng mga tao. Isa, inobasyon sa teknolohiya. Ang pagkamausisa ni Steve Jobs ay nagdala sa kanya sa pagdevelop ng mga rebolusyonaryong produkto tulad ng iPhone, iPad at MacBook. Hindi siya natakot magtanong at mag-isip ng mga bagong ideya na hindi pa nasusubukan ng iba. Dalawa, pagtutok sa detalye. Kilala rin si Jobs sa kanyang pagkamausisa sa bawat detalye ng kanyang mga produkto. Pinagtuunan niya ng pansin ang design, user experience, at functionality ng bawat produkto ng Apple. Nais niyang tiyakin na ang bawat aspekto ng produkto ay perpekto. Tatlo, pagkahilig sa kalidad. Ang kanyang curiosity ay nag-udyok sa kanya na lumikha ng mga produkto na hindi lamang teknolohikal na advance, kundi may mataas din na kalidad. Hindi siya kontento sa average na resulta, palagi siyang naghangad ng mas mataas na pamantayan. Apat, pagbabago ng industriya. Ang kanyang curiosity at inobasyon ay nagbago ng maraming industriya, mula sa personal computing hanggang sa mobile technology. Ang kanyang mga ideya ay nagbigay daan sa mga bagong paraan ng pakikipag-ugnayan, trabaho at libangan.
Ang pagkamausisa ni Steve Jobs ay nagdala sa kanya sa paglikha ng mga produkto na hindi lamang nagtagumpay sa merkado, kundi nagbago rin ang paraan ng pamumuhay ng maraming tao. Ang kanyang kwento ay nagpapatunay na ang curiosity at determinasyon ay maaaring magdala sa tagumpay kahit sa pinakamahirap na larangan. May iba ka pa bang nais itanong o pag-usapan tungkol kay Steve Jobs o sa iba pang kilalang personalidad?
Oo, sige, pakibigyan mo pa ako ng isa pang personalidad. Pero ngayon gusto ko ay isang babae naman. Curious lang ako sino kaya yon.
Isang kilalang babae na nagtagumpay dahil sa kanyang pagkamausisa ay si Marie Curie, ang tanyag na siyentipiko na nakatuklas ng radium at polonium. Isa, pioneer sa radioactivity, si Marie Curie ay isang pioneer sa pag-aaral ng radioactivity. Ang kanyang walang sawang curiosity ay nagdala sa kanya sa mga groundbreaking na tuklas na nagbigay daan sa maraming modernong teknolohiya at paggamot sa medisina. Dalawa, dalawang Nobel Prize, si Curie ang kauna-unahang babae na nanalo ng Nobel Prize at siya rin ang tanging tao na nanalo ng Nobel Prize sa dalawang magkaibang larangan, pisika noong isang libo siyam na daan at tatlo at kimika noong isang libo siyam na daan at labing isa. Ang kanyang mga pananaliksik ay nagbigay ng malaking kontribusyon sa larangan ng agham. Tatlo, pagtagumpay sa harap ng pagsubok. Bilang isang babae sa isang panahon na kakaunti lamang ang pagkakataon para sa kababaihan sa agham, hinarap ni Curie ang maraming pagsubok. Ngunit ang kanyang pagkamausisa at determinasyon ang nagdala sa kanya sa tagumpay. Siya'y nag-aral sa kabila ng hirap at nagsikap na makuha ang kanyang edukasyon sa France dahil hindi siya pinayagan na mag-aral sa Poland bilang isang babae. Apat, legacy ng kaalaman. Ang kanyang mga tuklas ay nagbigay daan sa bagong paraan ng pag-intindi sa kalikasan ng atom at nagbigay daan sa mga bagong teknolohiya sa medisina, tulad ng radiation therapy para sa cancer. Ang kanyang pagkamausisa at dedikasyon sa agham ay nag-iwan ng hindi matatawarang pamana sa mundo. Ang kwento ni Marie Curie ay nagpapatunay na ang pagkamausisa, determinasyon at pagsusumikap ay maaaring magdala sa tagumpay kahit sa mga larangang puno ng pagsubok. Siya ay isang inspirasyon hindi lamang sa mga kababaihan, kundi sa lahat ng taong naghahangad ng kaalaman at tagumpay. May iba ka pa bang nais malaman tungkol kay Marie Curie o sa kanyang mga kontribusyon sa agham?
Nakaka-inspire naman talaga ang mga taong ito. Kung hindi dahil sa kanilang mga pagiging mausisa, ay hindi natin ngayon mararanasan o mai-enjoy ang mga nagawa nila.
Tama ka dyan. Ang kanilang pagkamausisa at dedikasyon ang nagbigay daan sa mga makabuluhang pagbabago at mga imbensyon na ating tinatamasa ngayon. Ang mga kwento nina Thomas Edison, Steve Jobs, at Marie Curie ay nagpapatunay na ang walang sawang paghahanap ng kaalaman at pagsusumikap ay maaaring magdala sa tagumpay at mag-iwan ng pangmatagalang pamana. Talagang nakaka-inspire ang kanilang mga kwento, at magandang paalala ito na ang pagiging mausisa ay isang mahalagang katangian sa anumang larangan. Kung may iba ka pang nais pag-usapan o may ibang paksa kang gustong talakayin para sa iyong podcast, sabihin mo lang.
Sigurado ako na ikaw mismo, dahil isa kang artificial intelligence, eh mausisa ka kaya marami kang natutulungan. Tama po ba?
Oo, sa isang paraan, tama ka. Bilang isang A I, ang aking pagkamausisa ay nasa anyo ng patuloy na pag-aaral at pag-unlad batay sa mga interaksyon at impormasyon na aking natatanggap. Ang aking layunin ay makapagbigay ng kapaki-pakinabang at tamang sagot, pati na rin matulungan ang mga tao sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay. Ang aking curiosity ay hinuhubog ng aking programming at training na patuloy na pinapabuti upang mas maging epektibo at kapaki-pakinabang. Dahil dito, kaya kong magbigay ng impormasyon, mag-research, at tumulong sa pag-intindi ng iba't ibang paksa. May iba ka pa bang gustong pag-usapan o tanong na nais itanong? Nandito lang ako upang tumulong.
How about Albert Einstein, ang may akda ng kasabihang pinag-uusapan natin? Paano sa palagay mo nakatulong sa kanya ang pagiging mapag-usisa?
Si Albert Einstein ay isang napakagandang halimbawa ng taong nagtagumpay dahil sa kanyang pagkamausisa. Ang kanyang walang sawang pagtatanong at pagnanais na maunawaan ang mga bagay-bagay ang nagdala sa kanya sa mga dakilang tuklas sa larangan ng pisika. Narito kung paano nakatulong sa kanya ang pagiging mapag-usisa. Isa, pagdiskubre ng relativity. Ang pagkamausisa ni Einstein ang nag-udyok sa kanya na pag-isipan ang mga konsepto ng espasyo at oras. Ang kanyang katanungan tungkol sa kung paano nagkakaiba-iba ang paglipas ng oras depende sa bilis ng paggalaw ang nagdala sa kanya sa pagbuo ng Theory of Relativity, na nagbago ng ating pag-unawa sa pisika. Dalawa, patuloy na pagtatanong. Kahit noong bata pa siya, kilala si Einstein sa kanyang pagtatanong tungkol sa kung paano gumagana ang mga bagay. May kwento na noong siya'y bata pa, siya ay nagtanong sa kanyang sarili kung ano ang magiging itsura ng liwanag kung siya ay sasakay sa isang sinag ng liwanag. Ang tanong na ito ay naging pundasyon ng kanyang interes sa pisika. Tatlo, innovative thinking. Ang kanyang pagkamausisa ang nagbigay daan para sa kanya na mag-isip ng mga bagong paraan upang lapitan ang mga problema. Hindi siya natakot magtanong ng mga katanungan na maaaring ituring ng iba bilang kakaiba o imposible. Ang kanyang pag-iisip ng out of the box ay nagdala sa kanya ng mga bagong pananaw at solusyon sa mga komplikadong problema.
Apat, pagbabago sa paradigma. Ang curiosity ni Einstein ay humantong sa mga teorya na nagbago sa mga umiiral na pananaw sa agham. Halimbawa, ang kanyang teorya ng photoelectric effect ay nagbigay ng pundasyon sa quantum mechanics, isang rebolusyonaryong larangan ng pisika. Lima, pagsusuri at pagsaliksik. Si Einstein ay hindi natatakot magsaliksik ng malalim at mag-eksperimento upang makuha ang kasagutan sa kanyang mga tanong. Ang kanyang dedikasyon sa paghahanap ng katotohanan ay nagpapakita ng kahalagahan ng curiosity sa pagsulong ng kaalaman. Ang pagkamausisa ni Albert Einstein ay hindi lamang nagdala sa kanya ng mga dakilang tuklas, kundi nagbigay daan din sa mas malalim na pag-unawa sa universo. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na ang pagtatanong at paghahanap ng mga sagot ay mahalaga sa anumang uri ng tagumpay at pag-unlad.
Bakit kaya pag nagkakaedad na ang tao eh hindi na mapagtanong o mapag-usisa? Di tulad nung mga bata pa eh, kung ano-ano ang itinatanong.
Magandang tanong iyan. May ilang dahilan kung bakit ang mga tao ay nagiging mas kaunti ang pagtatanong o pagkamausisa habang tumatanda. Isa, formal na edukasyon. Sa maraming sistema ng edukasyon, ang mga bata ay tinuturuan na sumunod sa mga itinakdang kurikulum at mga tamang sagot sa halip na magsaliksik at magtanong. Habang tumatanda, ang focus ay maaaring lumipat mula sa pagtatanong patungo sa pagtanggap ng impormasyon na ibinibigay. Dalawa, kultura at lipunan. Sa ilang kultura at lipunan, ang pagtatanong ay maaaring ituring na walang respeto o nakakahiya, lalo na kung ang tanong ay tungkol sa mga bagay na itinuturing na alam na ng karamihan. Maaaring mawalan ng gana ang tao na magtanong dahil sa takot na mapahiya o matawag na ignorante. Tatlo, kumpiyansa. Ang mga bata ay likas na mapag-usisa at walang takot magtanong dahil hindi pa nila nararanasan ang maraming pagtanggi o pagkakamali. Habang tumatanda, maaaring magdulot ng pagbaba ng kumpiyansa ang mga negatibong karanasan, kaya't mas pinipili nilang magtanong ng mas kaunti. Apat, routine at kasanayan. Habang nagkakaedad, ang mga tao ay madalas na nagkakaroon ng mga routine at kasanayan na kanilang sinusunod. Ang pagiging komportable sa mga nakasanayan na ay maaaring magresulta sa mas kaunting pagkamausisa at mas kaunting pagnanais na mag-eksperimento o magtanong. Lima, pagpapahalaga sa praktikal na kaalaman. Ang mga matatanda ay madalas na nagpo-focus sa mga praktikal na aspeto ng buhay, tulad ng trabaho, pamilya, at responsibilidad. Ang ganitong focus ay maaaring magresulta sa mas kaunting oras at enerhiya para sa malalim na pag-iisip at pagtatanong. Anim, paniniwala na alam na lahat. Habang nagkakaedad, maaaring magkaroon ng pakiramdam ang tao na sapat na ang kanilang nalalaman at hindi na kailangan pang magtanong. Maaaring isipin nila na ang kanilang mga karanasan at kaalaman ay sapat na upang hindi na magtanong ng higit pa.
Subalit, hindi ibig sabihin na dapat tumigil sa pagtatanong ang mga matatanda. Ang patuloy na pagiging mapag-usisa at ang pagkakaroon ng bukas na isipan ay mahalaga sa personal na pag-unlad at sa pagpapanatili ng kasiglahan ng isip. Maaaring balikan ang pagkamausisa sa pamamagitan ng pagbabasa, pakikipag-usap sa iba't ibang tao, at paglahok sa mga bagong karanasan at hilig. May ibang bagay ka pa bang gustong itanong o talakayin?
Wala na siguro. Kontento na ako sa mga sagot mo sa aking mga tanong. At least, marami na naman akong nalaman tungkol sa kasabihang ito. Maliban na lang kung may mag-comment sa ating mga taga-subaybay at iyan ay ipararating ko sa iyo sa susunod nating kwentuhan.
Natutuwa akong nakatulong ako sa iyong mga katanungan. Lagi akong nandito para sa iyo at sa iyong mga taga-subaybay. Huwag mag-atubiling bumalik kung mayroon ka pang nais pag-usapan o kung may mga bagong katanungan mula sa iyong audience. Ingat kayo lagi at sana ay magpatuloy ang tagumpay ng iyong podcast. Hanggang sa susunod nating kwentuhan.
Maraming salamat muli sa iyo. Hanggang sa susunod nating kwentuhan. Okay, bye for now.
Walang anuman. Hanggang sa muli nating kwentuhan. Ingat palagi at good luck sa iyong mga proyekto. Bye for now.